Loonie, si Mot gusto makalaban. Batas, pinagtanggol ang grupo. Sa huling upload nga ni Batas ay nireview nito ang laban ni Jonas at Zend Luke noong nakaraang ahon. Dito nga ay naidamay ni Jonas ang grupong Illustrado na kinabibilangan ni Batas. Di maiwasang mag-react ni Batas at pinagtanggol ang grupo. Binanggit niya din na tinalo na ni Batas si Jonas dati at sana respetuhin ang grupo niya tulad ng pagrespeto nila sa grupong 3GS.
Yan ang napapala mo, kakakain ng siomay na pusa. O, sabi niya yun sa laban nila ni MJ. Ano ba yung todo niya pang sinigaw. Kahit maging Persian cat ka pa, gagawin ka lang siomay sa Mindanao. Siomay? Ba siopaw? Oo din siya eh.
<laughs>
Na-realize nga, ang hirap sa'yo, ngayon mo pa na-realize. Puro nang ina mo. Pare, siopaw. Puro kakatangahan. Boss, ipasok mo to ng uprising, bobo rin sa palaman. Yan, kakaganyan mo, muntik ka nang di makasakay ng eroplano. Paano walang kaano-ano?
Ang inang Jonas to, batukan ko to. <laughs> Kakatuwa lang na tinalo kita. <laughs>
Hininga ng ID, sumagot si Gago, ako'y paru-paro.
Yung tungkol sa line na kumbaga ano rin sa palaman, ginamit pa yung uprising. Gets ko yun, si Spade dati ganon. Pero hindi mo pwede i-generalize at tandaan mo tinalo kita, Jonas. <laughs> Ina ka. <laughs> Kanya bigyan mo ng respeto ang uprising. Di ba? Kagaya ng pagbigay namin ng respeto sa 3GS. Yan. Si Jonas, alam ko kasali siya sa buhay ngayong taon. So, ngayon pa lang, sasabi ko na, hindi ko alam kung ano yung Instagram ni Jonas, kung ano yung totoong sa kanya. Pero, sana makuha kitang guest sa PNP, Jonas. Pag-usapan natin yung, kumbaga sa Isabuhay itong taon. At ito, kung paano mo inaano ang uprising, gago ka. <laughs> Tanginan to. Ne.
<clears throat> Ano lang. Lambing lang, lambing lang.
Bumalik na nga Break It Down episodes ni Loonie at isa nga sa huling upload nito ay ang laban ni na Sixth Threat at Mot sa PSP Matira Mayaman Finals. Dito nga ay nabanggit niya na kung babalik man siya sa battle rap ay si Mot ang isa sa gusto niyang makalaban dahil sa mataas ang respeto niya dito.
Kaya pala nung press con, gusto na daw makalaban si Loonie. So kumpleto na to si Kumag. Grabe neto no, mautak. Pati yung sumulat nung meron na, meron ka na ding sulat. Aya,
Pero si Mot, isa yan sa mga i-consider ko na kung may lalabanan man ako, babalik ako. Si Mot, parang magandang ano talaga yan.
Simot, no? Ayan ah. Dito nyo una narinig.
ito na to.
<laughs> Mot, hanga ako dyan sa bata na yan, magaling talaga ever since napanood ko si Mot. Para siyang hindi nagpabaya talaga mula nung bata siya hanggang ngayon.
Oo, yun nga. Yun ang...
Napaka-consistent, napaka-humble. Yun din yung isa kung ba't gusto ko siyang
Di tsaka sa totoong buhay, itong batang itong bait din talaga eh.
mabait talaga, mabait.
Alam mo, kulang.
Kayo, ano sa tingin nyo? Ano masasabi nyo sa pagtanggol ni Batas sa kanyang grupo? Karapat dapat na ba si Mot lumaban sa hari ng tugma na si Loonie? Comment nyo sa baba, pag-usapan natin. Like and subscribe na rin kayo mga repa.